Kilala ang Japan sa magagandang pasyalan at kilala din ang bansang ito na mas madalas dalawin ng malalakas na lindol. Pero noong taong 2012 ay itinayo ang pinakamataas na tower. Hindi lang sa bansang Japan ito kinilala, maging sa buong mundo na may taas na 634 metro. Ano ba ang layunin nila na sa kabila ng madalas na paglindol ay nagtayo sila ng ganitong kataas na tower? Kaya ngayong araw na ito ay aakyatin at sisilipin natin ang naging pinakang mataas na tower sa buong mundo. Mga Kamindorayon TV, andito nga tayo sa Tokyo, Japan. At kung napapansin ninyo yung tower sa likuran ko, ito yung pinakang mataas na building dito nga sa lugar na kung tawagin nila ay Tokyo Skytree. Kahit nasa malayo ay kitang-kita namin ang napakataas na building na ito. Wala sa aming plano na ito ay akyatin. Maging sa aming tinutuluyang hotel ay kitang-kita namin ang tower na ito. Kaya doon lang kami nagka-idea na puntahan ang nasabing tower. Ako'y lubos na talagang namangha dahil sa sobrang taas nito. Ang mga katabing building niya ay nagmistulang unano para sa kanya. Sa ngayon mga Kamindorayon TV ay pupuntahan na nga natin ang Skytree na tinatawag nga dito sa Tokyo, Japan para malaman natin kung magkano ang entrance fee. Pero bago yan mga Kamindorayon TV at iba pa nating mga viewers, para dun sa mga hindi pa nakakapag-subscribe sa ating channel, ay pakiclick naman yung subscribe sa baba at papindot ng ating bell button para ma-update ko pa kayo sa iba pa nating mga vlogs. Maraming salamat po. Napag-alaman natin dito mga Kamindorayon TV na bago ka makaakyat sa itaas ay by schedule o by batch. So ngayon ang nakuha nating ticket ay pang alas 6 ng hapon. Maghihintay pa tayo ng mahigit isang oras. Antabayanan nyo lang mga Kamindorayon TV yung aking vlog para mai-reveal ko sa inyo kung magkano ba talaga ang entrance fee bago makapasok dito sa pinakamataas na tower noong 2012 dito nga sa Tokyo, Japan na kung tawagin nila ay Skytree. Dahil sa 6 PM na mga Kamindorayon TV ay nagsimula na silang magpapila papasok. So ito na yung ating time para nga makapasok at makaakyat dito nga sa Skytree. Kung mapapansin ninyo mga Kamindorayon TV, napakarami ang pumupunta sa lugar na ito. Baliwala sa kanila kung magkano man o gaano kamahal ang ticket makapasok at makaakyat sa itinuturing na pinakamataas na building dito sa Tokyo, Japan.
Dalawang klase mga Kamindorayon TV ang ibinibinta nilang ticket dito para sa 350 meters at 445 meters. Pero hindi pa rin natin maaabot ang 634 meters dahil ito na yung pinakang itaas. Ang binayaran naming ticket mga Kamindorayon TV ay pang 445 meters, yung pinakamataas na porsyon na pinaakyat nila. Sa ngayon ay mag-i-stop over muna tayo sa 350 meters bago tayo umakyat ng 445 meters. Nakakakaba ito mga Kamindorayon TV dahil sobrang taas ng building na ito. Kung mapapansin ninyo mga Kamindorayon TV, wala pa kami sa 350 meters. Yung mga katabing building, napakaliliit na lang tingnan. So ito yung ating first stop dito nga sa 350 meters. Magsa-sightseeing muna tayo dito. Pakita ko sa inyo kung gaano nakataas ang 350 meters. Ito na ang 350 meters mga Kamindorayon TV. Kung mapapansin ninyo yung mga building sa paligid, parang mga bahay na lang kung titingnan dito sa itaas, sobrang liliit na. Napakataas na ng ating pwestuhan dito. Paano pa kaya doon sa aakyatin natin na 445 meters? Tayo dyan. Ito na ba yung pinakamataas? Ibig sabihin, tara, dito na sa kabila. Iikot lang ako. Dito tayo.
Sa ngayon mga Kamindorayon TV ay aakyat na tayo ng 445 meters mula nga dito sa 350 meters. So meron diferensya na 95 meters. First time nating makaakyat sa ganitong klase ng building. Sa katunayan, meron nga tayong kasama pang dalawa. Hindi na tayo sinamahan papunta nga dito sa itaas at natatakot. Wala namang problema ang ating pagtransport papunta sa itaas dahil napakalaki ng kanilang elevator dito na halos 20 tao ay kakasya. So nandito na nga tayo sa 445 meters mga Kamindorayon TV. At kung mapapansin ninyo sa baba, napakaliliit na. Mga building yang mga nakikita natin yan mga Kamindorayon TV. Pero kung mapapansin ninyo, napakaliliit. Parang hindi siya building kapag nandito ka sa itaas. Kanina, nung nandun pa tayo sa 350 meters, medyo malalaki pang tingnan yung mga sasakyan. Pero nung nandito na nga tayo sa 445 meters, napakaliliit na lang tingnan. Na talagang parang animoy mga langgam na lang kung titingnan natin dito nga sa itaas. Para dun sa ating mga Kamindorayon TV at iba pang mga viewers na gustong bisitahin ang lugar na ito, partikular na ang Skytree dito nga sa Tokyo, ay puntahan ninyo at napakasulit ang ating experience sapagkat kapag ka nandito na kayo sa itaas, ay kitang-kita nyo ang 360 degree view ng Tokyo, Japan.
Ang malaking katanungan para nga dito sa bansang Japan, sa kabila ng napakalakas lagi ng mga lindol na dumadating sa kanila, ay nagtayo sila ng ganitong kataas na building. Ang pangunahing layunin kaya itinayo ang Skytree ay para sa telebisyon at radyo broadcast para sa rehiyon, dahil ang mas lumang Tokyo Tower ay hindi nagbibigay ng magandang signal sa mga telebisyon at broadcasting coverage dahil ang nasabing tower ay napapalibutan ng mas matataas na gusali.
Ihinto mo siya sa ano, ihinto mo rin yung
Kaya ito ang layunin nila, magtayo ng mas mataas para sa mas magandang frequency.
stop na natin Stay ko lang.
Para dun sa ating entrance fee, ang 445 meters ay nagkakahalaga na 3,880 yen na nagkakahalaga sa peso ng 1,489 pesos. At sa 350 meters naman ay nagkakahalaga ng 2,680 yen. Sa peso ay 1,029. So yun po mga Kamindurayon TV, ang ating entrance fee, wala pong inclusion dito. Entrance lang talaga yan.
Thank you for watching.
Mga Kamindurayon TV, tapos na nga ang ginawa nating pag-akyat dito sa pinakamataas na tower dito nga sa Tokyo, Japan. Nakakalula pero sulit naman ang ating ginawa. Kung nagustuhan niyo ang aking vlog, paki-like, paki-share, at paki-subscribe na rin. Maraming salamat po.